Sige na, tumubol ka na. Iri na, ire. iri. can't see Ang tinutubol. Can, <laughs> <laughs> na dahil tinutubol. Kain ka, nga kasi ng ng saging. Tinubol ka tuloy. <laughs> Wawa ni <nene>, tinutubol. <laughs> Tago si ini tinutubol. Sige kain pa Oh ire Oh ire <laughs> Ah Tinobol kata, <laughs> Wah wah nini Tinotobol <laughs>